Mga kani, huli natin, ayun. Napakalaki. Ayun, mga kani, pangalawa. Yun, thank you Lord. At ayan, nakalutang na. Ayun, at nakalipat na tayo sa kabila mga kani. Meron tayong huli dito. Pangatlo pa lang to. Ayun. Kabalandra lang siya. Ay, yun mga kahani. Yeah. Kahit pa paano nakalima naman tayo. Ayan. <laughs> Yo, what's up mga kahani? Yun, at magbabalik na naman tayo dito sa dam. Magandang hapon sa inyong lahat. At ngayon, mamantaw na tayo ng bukatot. Nag-umang pa kami kay tatay pa ganyan. Yan si tatay nag-umang. Yung mga kasama tayong mga nag-umang mga kani yan. Mamamantaw na tayo at hapon na. Sana meron tayong mahuli. Yun, sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po at pasubscribe mga kani, at pakishare naman po ng aking video sa inyong mga kaibigan sa Facebook para marami pong makapanood. Ayun, at kumalat po yung ating video. <laughs> Ayun. At huwag niyo po yung skip yung ads mga kani para tulong niyo po sa amin. Yun, at samahan niyo ako mga kani na pandaw. Sana mayroon tayong mahuli dito na simulan. Pag ganun. Yan, at abang-abang.
Ayun, mga kani, pangalawa. Yun, thank you Lord. At ayan, nakalutang na. Pangalawa. Grabe ang dilim mga kani, oh. Eh, maaga pa ito, sa alas 3. Kaya lang kadilim na. Yan. Pangalawa. Thank you Lord. Kunin na natin.
Ayun, at nakalipat na tayo sa kabila mga kani. Meron tayong huli dito. Pangatlo pa lang to. Ayun. Kabalandra lang siya. Ay, ayan. Dapat-dapat din mga kani. Nakabalandra na. Hindi na siya nakakuan. Suot na maigi. Ayan, kunin na natin.
Mga kani, nakalipat na naman tayo dito sa medyo malalim. Ayan. Meron pa tayo nakahuli. Isa pa lang to.
Ayos. Thank you Lord. Pang ko na natin to. Lima ata o pang apat mga kahani. Ayos. Paano ay nakakadagdag.
Yun mga kahani. <laughs> Kahit pa paano nakalima naman tayo. Ayan. Biglang tumal ang huli ngayon. Dati nung dyan tayo sa baba, karami. Ngayon, ayan, lima. Limang tilapia. Bali, anim yan mga kahani, yung mga binunot namin kanina doon sa baba dyan. May huli pa, nakahuli ng isa. Kaya bali anim yung huli natin na yan. Ayos. Thank you Lord. At kahit pa paano biyaya. Ito may 1 kilo to. Taba mga kani. Yan na tilapia. Ayos. Ayun. At pauwi na tayo mga kahani. At hapon na. Salamat sa Panginoon kahit pa paano mga kahani ay meron din tayong huli. Hindi kagaya no. <laughs> Nandito tayo sa gawing baba na to na grabe ang isda. Mabilis kasing lumalim. Binilis-bilisan yung paglalim kaya kunti na lang mahuli ngayon. Yan kahit pa paano mga kani ay yan may biyaya. Yan kanina mga kani yung binunot natin sa malalim. Yung pulahan na yan. Tapos ito yan yung mga nahuli natin dyan sa mababaw. Ito malaki, mahigit na 1 kilo to. Mga isa to dalawang guhit ganyan. Yan. At mayroon ding 6 na piraso mga kani. Kahit pa paano. Malaking bagay na yan. Nasa 3 kilo siguro yan. May pangulam na tayo dyan at makakapagtinda pa. Pero i-styro natin yung kanay, kukuler natin yung iba dyan. Bukas na itinda. Dadagdagan na lang. Ayos. At sana bukas marami. Yun. At hanggang dito na lang po yung aking video mga kani. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Jessie Adventure. Pa-like and share naman po ng aking video at pa-subscribe. Huwag niyo pong skip yung ads mga kahani. At nakikusap pa ako sa inyo mga kahani, pa-share naman po sa inyong mga kaibigan sa Facebook para kumalat po yung ating video at maraming makapanood. Yun, at magandang hapon sa ating lahat mga kahani.